Naaalala mo pa ba ang pagdurusa, ang masasayang alaala, ang pagtuklas ng katotohanan, ang pag-aabuso, ang paghihirap, ang korupsyon, ang dahilan ng paglaban?
Mabuhay si Sandoval!
Uulitin ko, naaalala mo pa ba?
Ano masasabi niyo sa pagpapatayo ng akademya?
Isang mapanghangas na hiling bukod sa pagbalewala sa aming kapangyarihan.
Bukas, makikita natin ang tagumpay ng ating pagsusumikap at ang papuri ng ating sanlibutan.
Mabuhay si Sandoval!
Sindihan na ba natin ang siya, Placido?
Di yata't di mo nauunawaan, Padre! Tama na, Padre! Tama na! Ilagay mo na ang gusto mo ilagay, pero wala kang karapatan na laitin ako! Ah, Padre, tama na!
Para sa taong Ibarra, nakalimutan mo na ba? Anong nangyayari sa iyo, anak?
Tama na!
Ginoo!
Ano nangyari?
Si Maria Clara, wala na! Patay na!
Ano?
Patay
Hindi maaari! Hindi maaari! Hindi maaari!
Anong ibig sabi ng mga estudyante?
Tanging ibig namin ay tumupad kayo sa inyong pag- Mahirap bang ibigin? Mahirap bang
Sige, Crisostomo! Ipakita mo ang kagalingan mo sa madla!